Magandang hapon po mga kalaki. 2 PM na po ng October 1. Hello, shout out po sa ating lahat. At syempre po mga kalaki ngayon pong 2 PM, alam niyo ng ating tatayan, mga 4 digit lucky numbers po ng bawat lugar niyo po. Pag may nakalimutan ako mga kalaki, pwede niyo pong sabihin sa akin. Pwede niyo pong i-message at re-replyan ko po agad kayo. Okay? Ito na po mga kalaki ating 4 digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Las Vegas. 2130 Saudi. 8294 Japan. 2138 Italy 6257 Germany 2239 Korea 2847 Dubai 6217 Malaysia 8966 Taiwan 2415 Thailand 2830 Philippines 6291 India 4026 New Zealand 6879 Australia 5344 Mexico 1261 Canada 8293 Greece 3065 Israel 7175 Texas 1288 China 2163 Singapore 2930 Hong Kong 4120 Sweden 87 7-5. Ayan po mga kalaki ating mga 4-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble para mabaliktad man ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. Tayaan nyo po yan sa Loto Pilipinas, sa Loto Abroad at National. Good luck!